Pagpasok nila sa kanto, uwi na tayo. Diyan na kayo sa kabila. Sige. Ito na mga batang to. Grabe, ba't nandito na sa kalsada? Saan punta nyo?
Doon po sa bahay.
Saan bahay nyo?
Doon po.
Malayo?
Malapit po.
Masagasaan kayo dyan sa kalsada. Saan po ba kayo pupunta?
Wala po.
Ha?
Wala po.
So, saan kayo pupunta niyan? Ha?
Dito po ah.
Saan kayo pupunta?
Sa bahay.
Saan bahay nyo? Dito? Eh, di niyan naman kayo pupunta. Kausapin nga natin. Eh, di ba sabi mo dun kayo? Saan pa kayo pupunta niyan?
Wala po. Doon lang po sa bahay.
Baka pwede na kayong umuwi. Malayo ba? Samahan nga natin. Sige, bantayan ko na lang kayo. Bantayan ko kayo, sige.
Sabi, tayo.
Kawawa naman.
No. Labas tayo. No. Labas tayo.
Grabe, nakakaawa. Bakit hinahayaan? Sige lang. Bakit hinahayaan ng magulang? Nakadurog ng puso pag hahayaan lang natin. Taga saan po sila?
Yan lang po sa may karatula na yan, yan ang bahay nila.
Ah, sige ba? Pero, Ang kulit nung maliit. Sige na, uwi na po kayo. Kulit ng batang maliit. Ito yung nakakatakot eh. Na mabangga sila. Tapos, of course, kawawa yung batang mabangga. Tapos kawawa rin po yung makakabangga. Dahil po kulang sa pag-aaruga ng magulang. Ayan, so tuloy na tayo mga kapatid. Whew. Sana wag po ganun. Wag nating hayaan yung mga anak natin sa kalsada, mga boss, amo, mga sir.